Grabe. Walang kuryente rito sa Hanusao. Diyan din ba sa inyo? Wala. <laughs> Malamang wala. Isang linya tayo eh. Pagputol dun sa dulo, sa umpisa, wala na. Grabe, hirap pagtrabaho pag ganito. Lamok niyan. Nagkaroon lang saglit ng kuryente kahapon, nawalan ulit. Alas kwatro, alas kwatro nagkaroon kahapon. Tapos nawalan ng madaling araw. Paggising mo, wala nang kuryente. Hindi mo namalayan kasi malamig naman yung panahon. Kaya lang, di ba? May mga bata din. Malamok. Swerte kung naka-solar ka, naka high-powered na voltage na solar, kaya generator. Eh, paano naman yung karamihan, di ba, na hindi afford dito sa isla. Grabe, ang dami pa naman macro business dito. Mga tindahan, maliliit. Umaasa rin sa kuryente. Bagyuhan pa naman ng pasukan. Yari. Okay lang, okay lang sa mga anak ko kasi hindi naman gumagawa ng assignment yung mga yon. <laughs> Patamad na. May joke lang. So yun, paano kaya gaganda yung takbo ng kuryente natin dito, no? Tagal na to eh. Tagal ng panahon to, ganito. Pinagkaiba lang noon ngayon, eh ngayon may mga resident technician na tayo. Kumbaga, pag nawalan, anytime makakaresponde sila. Mabilis. Nagagawa nila ng paraan, di ba? Pero paano kung may mga major problem talaga? Saan nanggagaling yung mga materials nila, mga equipment na gagamitin?
Kuryente.
Ang alam ko, sa main office pa, Meralco, Angono.
Parang ghost town, eh, 'no?
Kaya nga yung pag-respond nila minsan, mabilisang temporary na lang na solusyon muna para lang maibalik kuryente. Oo nga, no? Paano kung may stock room sila rito sa isla, no? Andito mismo yung mga materials nila, mga heavy duty na equipment. Hindi, wala lang naman. Hindi, hindi ako expert. Ano lang yan, na nakwento ko lang naman. Tama nyo na lang ako kung mali.
Mm.
Tiis-tiis muna. Ganun talaga eh. Kumbaga, normal na yan. Pero sana masolusyonan pa rin. Kasi kawawa. Kawawa yung mga susunod na tao dito sa isla. Kung ipapamana pa natin yung ganyang ano, brownout. O, sige. Gandang gabi, kaisla.